Grabe, ay! <laughs> Baka mamaya, lubak. Ang ano naman pala dito? Masukal. Diyos ko. Ay, Kiki. Ay. <laughs>
Kahit ano, imagine mo ako mag-isa lang pupunta dito.
Ayun nga.
Saan?
Dapat talaga may kasama ka na mamaya. Nahulog, wala pa lang. Ay, naku.
Oh, matuka ka ng ahas, wala ka man lang katuwang. Ikot mo na lang ganun. Wala yung sako. Wala na yung ahas. Baka nangahon.
Uy, iniwan nyo na ako. Saan na yung daan? God. Ay, naririnig ko na yung tubig.
Naririnig mo, hindi naman natin nakukuha ng bukol. Kung doon dadaan sa bangin, kaya lang hindi mo kakayanin doon.
Sayang, no? Ay, Diyos ko po, ayokong bangin. Ayoko, mahuhulog ako. <laughs>
Kaya na ni Christian.
Hindi ko kaya yun.
Parang lalong maraming ano, viewer.
<laughs>
Bumaba ka na doon.
Andyan ba yung tubig, ta?
Oh, malayo pa.
Malayo pa! <sighs>